Hi mga farmers, and welcome back to my channel, Thessalonica Farm. So yan mga farmers, um, for today's video, um, dahil nga nagla-land travel tayo from um, from Cavite to Bohol ngayon. So andito ako ngayon sa farm ng Bicol. So, so dito sa Bicol Crown Game Farm, B G C kung tawagin dito sa Bicol. So ito yung isa din sa pinakamalaking farm dito sa um, Bicol. Ayan. So um, ito nasa likod ko, nakikita nyo itong isang um, kanilang cording area. So meron pa doon sa harap. So papakita ko rin sa inyo muna, at andito si Sir Marlon, yung farm manager dito. At ako sa inyo ang mga manok nila dito, pati yung kanilang area dito sa Bicol. So ayan nga pala ngayon, so sinaglit, naka, na-interview ko na si Sir sa Facebook, so that sinama ko na rin to sa YouTube. So para lang um, makilala nyo yan si Sir Marlon dito sa B G C sa um, Bicol. So ayan sir, um, baka may mga subscriber kasi tayo na sa YouTube nakatutok. So baka pwede nyo pong sabihin yung presyohan nyo dito ng mga stag ninyo, battle, uh, mga cross, battle cross two-way blood, tapos yung mga pullets. Yun po baka, para po may alam din sila.
Yes, ma'am. Ah, ang pure po namin dito, broodstag forty K, tapos yung apa forty thousand, yung pullet ten K, tapos yung Battle Cross eight K po.
forty thousand. Mm-mm, ten thousand. O, eight K. So yung sa forty K na ano na pure, any bloodline na po yun?
eight, eight Apo, apo, pare-pare, apo, pare-pareho naman po.
forty lahat. Ah, okay. Ano po ulit yung mga bloodlines niyo sir dito na pwede nilang um, i-avail?
Ah, Sweater, McLean, Boston, Kelso, Radio, Albany, ah, sa mga Grace po, Larry Romero Gray, tapos Budik.
Yung mga imported na yon sir.
Apo, mga imported na rin po.
Ayan. So kasi yun nga pala, isa kaya ko to na-visit kasi nga galing kaming Quezon. So sabi ko, dadaan akong Bicol. So ito yung nirecommend na farm dito sa Bicol na pwede kong pasyalan daw dahil ang dahilan nila, all imported daw karamihan yung mga manok nyo dito. So yun daw yung kaiba nyo din sa ibang farm. Marami daw kayong mga imported na manok, kaya yung binisita natin. So kaya pagka gusto niyo bumisita, open naman po sila or need po na magpa-appointment or ano po ba?
Ah, pwede niyo po ako tawagan sa number ko po or i-message niyo po ako sa Facebook.
Facebook. Okay, so yan, yung, ano, yung details ni Sir Marlon nandyan sa description box pag gusto niyo bumisita. Then kapag naman po buyer sa malayo, pwede din kayong kontakin for shipper. Nagsiship po kayo.
Apo, ma- nagsiship po kami.
Oh, yun, walang problema. So, papakita, nasa Facebook ko yung video ng mga um, pinakita nating bloodlines dito. Tapos sa kabila, pwede rin naman pong pumunta para makita rin yung pure nila na mga imported.
Apo.
Then, yung spar, nasa Telegram po natin para makita ninyo yung laban. So, sali na lang kayo doon para mapakita ko. At baka may mat matipuan kayo. So, kontakin nyo lang si Sir Marlon. Ayan, salamat sir.
Apo, ma'am. Thank you din po.
So, then, after ko pakita sa inyo, dito na kasi ako nag-start sa likod. Ah, may ruweda rin sila dito, ayan. So, para lang ano, dito sa YouTube ko, makikita nyo lang yung um, pinaka, pinaka-design ng kanilang um, area or yung itsura ng farm nila dito. Ayan.
So, dito tayo sa likod nakapag-start kasi nag-spark kami. So, here. Yan. Then, pakita ko sa inyo yung sa harapan. Inabot na ako ng <laughs> tanghali sa vlog.
Sa breed naman, ah, fifteen pesos.
Ayan. So, dito sa bandang harapan. So, ang ganda ng area dito kasi ang daming puno ng nyog. Ayan. Super init. Tanghaling tapat naman yung kuha ko ng ano. Ayan. So, ayan, maraming puno. Mga dwarf, dwarf na, mga dwarf coconuts. So, meron din silang native coconuts. Malalaki. Ayan. Okay. Then, dito naman yung medyo pa sa harapan na nila to. Ayan. <laughs> Ako kailangan ko na talaga. Matanda na talaga ako. Hinihingal na ako. So, dito, ayan. Ang gamit nila dito na T P is cement. Um, hindi. Pareha sa T P ko. Yung parang yero na siya pero mabigat ba to? Ano ba tawag sa T P kong yan? Ayan. So, dito, tas dito. Karamihan lang nandito daw mga stags na. Tapos, yung iba mga crossbreeds nito. Mga two-way cross. So, sa kabila, nandun yung mga pure nila. Ayan. Ganda, no? Ganda tingnan. Mm. Yan. So, karamihan na makikita nyo manok dito. Sige, papakitaan ko kayo ng konti. So, yan. So, magaganda yung mga manok nila. Pero, yan, may mga, mga McLean, sweater din. Yan, may mga talisayin din sila dito. Yan. Puti. Meron din silang white. Tapos, maganda dito, yung mga manok nila dito. Sobra silang, ano, ayan, oh, ang ganda ng, ang ganda ng kanyang, ang ganda ng kanilang itsura. Ayan. O, diba? Dito to sa Bicol. At, ang pinakamaganda, grabe. Ayan, oh, nasa ano ng ano, mayon. Kaso yung mayon ay magpakita, ang daming ulap. Grabe yung ano, kanila ditong pinaka-view. Sobrang ganda. Yan. So, presko dito sa kanilang lugar. Ayan, hindi sobrang init. Tapos, yung ang importante kasi yun dito sa mga farm. <laughs> Napaka nakaupo na lang ako. So, importante kasi yun dito sa mga game farm na kapag ka dapat may konting lilim talaga yung mga manok para once na yung temperature is sobrang init, ayan. So, hindi masyadong maaano yung mga manok natin. Hindi siya masyadong, tawag dito, hindi siya masyadong mabababad yung manok natin sa araw kasi syempre yan yung din nagiging stress nila kapag sobrang init. So, kailangan din natin masyadong i, um, atin dapat yung um, tutukan din. So, kaya kay, yung, mas maganda yung mga farm ng game farm talaga, may mga puno din. So, not, not, not sobrang dami, pero yung nakakalilim rin. Ayan, like this. Oh. Kahit papaano, may hangin din yung uh, mga manok at hindi sobrang direct sa araw. Ayan. So, ito pinapakita ko sa inyo is first area lang to. Ayan.
Ayan. So, pupunta pa tayo dun sa pangalawang area kung saan nandoon yung ating mga, yung kanilang mga pure breeds na imported. So, dahil yung B G C, Bicol, um, Bicol um, Crown Game Farm is kilala po sa imported na mga manok. So, yan, nakarating tayo dito sa second area nila, sir. So, mas malaki pala dito yung area nila. Ay po. Ayan. So, dito, ayan, tanghali kasi sobrang init ngayon. Hindi ako makapasyal. So, dito yung kanilang um, area na pangalawa. So, dito to sa baba. So, nandun yung isa nila sa taas. Ayan. So, mas malaki to. Ayan. So, dito nakalagay yung mga pure breed nila, Sir Marlon. Ayan, ang B G C Game Farm. So, pakita ko sa inyo yung mga makikita ko dito. So, yan, bababa tayo dito. Ito yung mga, ano, T P dyan. Oh. So, dito daw, nandito daw yung breeding area nila. Tapos dito, battery to, kuya.
Opo.
Ayan, battery. Oh.
At wala nang kwan.
Ayan, mga battery cages nila. Ang dami, laki rin dito. Bakit walang laman, kuya?
Ano po, tapos na yung breeding namin. For, nag, nagpapahinga yung mga ano, mga breeding materials na.
Tapos na? Hmm, tapos na pala yung kanilang pagpabalik. May itlog, oh.
Opo.
May itlog. Oo nga eh. Parang factory.
Gym.
<laughs>
Factory nga ng manok. Let's go here.
Pili na natin yung doon sa taas na may range area kita na
Ay, ito yung mga babae nila, oh.
opo, dito, papahinga.
Papahinga na. Tapos na. Tapos na magpadami. Ay, naku siya.
Sige,
Diba, ang laki? Sunod lang kayo. Para lang kayo nakapunta dito. Second floor. Masyala dito, may second floor. Asa na si Mayon?
Wala.
Diba, nagtago na naman. Ah, may, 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 bahay din po nila yan.
Opo. Yung mga ano, mga farm.
Ang galing. Maliliit na ano. Tulugan. Ay, ito maganda dito. Maano, ma maaliwalas. Ang daming boys.
Pre.
<laughs> Mga farm boy.
Shout out mo yung ano, followers. Yung vlog mo ba, vlog?
So yung vlog mo so. Anong, anong page sa
<laughs> Mga type-type pala itong mga sa camera eh. Ang laki pala nito. Ang ganda pa to, sir.
Ito, hardening pen na namin.
Ang hardening.
Tapos dyan sa may range kami dyan, range area.
Mm, sa baba.
Diyan naman.
Ah, dito.
Kaya pala walang matatabang farm boys, no?
Kaya naman, di ba? Parang doon. <laughs>
Kaya pala walang matatabang farm boys. Kasi araw-araw naglalakad na ganito kahaba. Lalo na malalaki yung farm. Eto, sir.
Ito naman po yung uh, hardening area na.
Ayun yung hardening area.
Dito.
Ayan, nandito yung kanilang mga ano doon, material. May ganito kami mga ano, ganyan ba? Pero mas double. Ay, yung range nyo, andito.
Apo, andito.
Ah, ayun, ang laki. Ayan, so sama lang kayo, boto nyo to. <laughs> Tumatakbo. <laughs> Hindi ka ba natakbo, sir? <laughs> Ah, ito yung mga ibang mga ano.
Ah.
Mga bata pa ang mga ano dito.
Go.
Ayan, so dito tayo punta. Ah, ang range. Ayun, ang laki ba? Mga ilang ano months na yan dyan, kuya?
Ah, hanggang hanggang ma-harvest po.
Ah, ang harvest time, a month, di ba ano?
Apo, mga five months.
Five months.
Ito. Uh,
Ayun.
yung range area na.
Yun ang range area. So, ipaki... Ang ganda ng view. Ano yun sa dam?
Dagat.
Ah, dagat.
Ito.
Saan ko na? Ay, dito connected.
Apo, kuling rin dyan po ito na.
Parang ano lang sa dam kasi yung ano, yung tubig parang naka-steady lang, parang lake.
Hmm.
Ayan yung range nila. Pakita mo yung range B. Ang ganda oh. Ang laki ng range area. Ay, yung mga manok nasa loob ng mga kubo, ng mga ano.
Apo, nasa loob ito.
Ayun, ganun lang yung design nila i-zoom mo sa kubo. Yung mga kubo nilang nipa. Yan, dyan natatago. Hindi na natin puntahan yan. Ganyan yung design nila dito sa kanila range area. Ang laki. Ayan, harap mo sa akin. So, yan na nakakakita kayo ng mga designs and uh, mga ideas. Kaya, tatry ko din na bumisita ng bumisita sa mga farm ng mga breeders at saka mga backyards din para ano, mapakita ko sa inyo yung mga technique nila, mga design, kung paano nila ginagawa yung kanilang pagbe-breeding. So, sa, syempre, sa akin din, nakakatulong yan dahil um, nakikita ko rin yung pwede ko matutunan dito. Hmm. Sana ganyan yung akin. Naka-background. Parang painting lang siya. Ayan. Ganda.
Gray.
Ito?
Ni Larry. Ayun o, sa labas.
Ay, ito ito. Ito.
Ito.
So, ayan ang mga farmers, um, ito yung um, pure breed Larry Romero Boston Roundhead dito sa B G C Game Farm. So, um, mga broodcock to dito, tapos yung sabi ni Sir Marlon, yung mga available nito mga anak, me- meron na yan. So, yun yung mga available. Yung mga pinapakita kong um, sparring. So, sa Telegram nyo mapapanood, tapos if interested kayo, kontakin nyo si Kuya Marlon. So, ayan mga broodcock nila. Ang ganda. Larry Romero Boston Roundhead. Ayan. Imported ng B G C Game Farm. So, nag-start ako ngayon mag-farm visit po kami. <laughs> Mukhang mamimili ako nito. <laughs> Ayan, so dahil nag-farm visit ako dito sa B G C Game Farm, nakakuha tayong regalo. Ayan, galing sa boss ng um, B G C Game Farm. So, binigyan ako nila sir ng, ano ba to sir?
Ito po, F one ng Jerry, Jerry Jenkins sweater.
I-flex mo nga. Wow! Etong hawak ko sir, ano to?
Ito po, Larry Romero, Boston.
Ayan. So, dahil, di ba sabi ko sa inyo, may gal ako tsaka claret na pure breed din. So, dahil sabi nila Sir Joe, nila sa Bakbakan, yan, shout out sa inyo sir, sa Bakbakan T V nag-vlog sa atin at nag-interview. So, sabi nila maganda daw i-, i- i-cross yung gal at claret sa roundhead. So, dahil naghahanap nga ako kung saan ako sana makakabili ng magandang roundhead, grabe, binigay naman, imported pa. Ayan, so ito, bigay sa atin ng B G C, Bicol Crown Game Farm. Ayan, thank you sir ha. <laughs> Thank you. Ayan, so napakaganda ng mga manok dito. Super, super yung quality at yung mga super, sobrang wala akong masabi. So, mag-contact na kayo kay Sir Marlon at gusto nyo pong bumili, nag-ship po sila ng manok nationwide at talaga pong wala kayong masasabi sa mga manok nila. So, contact nyo na. So, yan, dahil sa pinagkaloob sa atin na regalo ng B G C Game Farm dito sa Bicol. So, syempre dahil nakita ko sobrang galing at talagang ang galing talaga ng manok na to. So, dahil dito, um, nap-, napagdesisyonan ko na bumili na rin po ng uh, babae nito na para i-pair ko sa kanila. So, kukuha ko kala Sir Marlon ng tatlong babae na mga pure breed din para pang, um, breed natin sa kanila. So, para maparami din natin, sana maparami to, sir.
Opo, ma'am.
Magaling talaga. Ayan, so thank you po. So, yun mga ka-farmers. So, hindi ko nabababain sa baba. Ayan, pero nakikita naman ninyo, sobrang, um, ganda ng kanilang farm dito at organized na organized ang B G C Game Farm. So, isang karangalan na naman na nakarating ako sa game farm ng isa sa mga kilalang breeder dito sa Pilipinas. Ayan. At thank you, thank you dahil binigyan po nila ako ng gift na dalawang, um, manok. Ayan. So, rounded at binigyan din nila ako ng sweater na mga ano, imported at pure breed. Thank you, thank you B G C Game Farm. Ayan. So, um, ulitin ko pa mga farmers, kung gusto nyo pong bumili ng mga materyales sa B G C Game Farm at gusto nyo makita yung mga laban, spar ng kanilang mga broodcocks at materyales, So, pumunta lang po kayo sa Telegram ko, yung link po nasa baba, para po makita niyo yung mga laban at kapag gusto niyo pong bumili, kontakin niyo na po direct si Sir Marlon dahil sila po ay nagpapadala ng manok um, sa shipper nila. Pwede po mapadala sa inyo um, ang manok um, house to house na mismo, door to door. Ayan, dahil may shipper sila. So, ayun mga ka-farmers, kung nagustuhan niyo tong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel at i-click niyo na rin ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayun mga ka-farmers, thank you for watching and happy farming!